Sa unang tingin, isa lamang siyang matalino, mayaman, at palakaibigang binata, hinahangaan at kinaiinggitan ng marami. Nakasuot ng mamahaling relos, nakatira sa magarang apartment, at palaging nasa gitna ng masayang selebrasyon. Ngunit sa likod ng magarang imahe, may mga lihim na hindi basta-basta mabubunyag. Hanggang sa isang araw, unti-unting lumitaw ang mga piraso ng katotohanan, at nagsimula ang pagguho ng kanyang maingat na binuong pagkatao. Tunghayan natin ang nakakakilabot na krimen ni Zhenhao Zou. Welcome to PinoyCrimeJournal. Dito sa ating channel, susuriin natin ang mga totoong kwentong krimen na gumimbal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa mga headline-grabbing cases hanggang sa mga hindi pa nare-resolbang krimen, hihimayin natin ang bawat detalye, bawat saksi, at bawat ebidensya. Samahan ninyo akong alamin ang katotohanan sa likod ng mga krimen na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang kahit isang episode. Simulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng krimen. Ito ang PinoyCrimeJournal. Si Zhenhao Zou, 28 taong gulang, ay ipinanganak noong February 20, 1997 sa Dongguan, lalawigan ng Guangdong, China. Lumaki siya sa marangyang lugar ng Songshan Lake Park. Ang lugar na ito ay kilala sa malinis na lawa, lunti ang paligid, at tahimik na kapaligirang bagay sa pagpapahinga o paglalakad. Kaya marami ring mga turista at lokal na dumadayo sa lugar. Marami itong mga modernong gusali, malinis na kapaligiran, at malapit ito sa mga high-tech companies, tulad ng Huawei. Ang kanyang ama ay nagtrabaho sa isang state-owned enterprise at nagsilbing direktor at kasapi ng party committee ng isang kumpanyang konektado sa Dongguan Songshan Lake High-Tech Industrial Development Zone. Ang kanyang ina naman ay isang guro sa paaralan. Namuhay ng marangya si Zou at ang kanyang nakababatang kapatid na lalaki at nanirahan sa iba't ibang ari-arian ng kanilang pamilya sa iba't ibang bahagi ng China. Noong panahon ng pandemic, nanirahan siya mag-isa sa isang detached property na pagmamay-ari ng kanilang pamilya. Nag-aral si Zou sa Guangdong University of Technology, isang kilalang unibersidad para sa mga kursong may kaugnayan sa engineering at itinuturing na popular sa mga estudyanteng mula sa mayayamang pamilya. Natapos niya ang kurso sa Mechanical Design and Manufacturing noong 2015. Pagdating ng 2017, sa edad na 20 taong gulang, lumipad siya patungong Queen's University sa Belfast, Northern Ireland upang kumuha ng bachelor's degree sa Mechanical Engineering.
Noong September 2019, nag-enroll siya sa University College London at nagkapagtapos ng master's degree. Bumalik naman siya sa China sa panahon ng pandemic. Kalaunan, nagpatuloy siya ng pag-aaral para sa kanyang doctorate noong 2021 sa parehong unibersidad, ang University College London. Gayunpaman, ayon sa mga ulat, bagamat kahanga-hanga ang kanyang landas sa akademya, ipinapakita raw niya ang kakulangan ng interes sa kanyang pag-aaral. Namuhay naman ng marangya si Zhou habang nag-aaral sa United Kingdom. Sa simula, tumira siya sa isang student dormitory sa Central London, ngunit kalaunan ay lumipat sa isang mamahaling apartment sa kilalang lugar ng Elephant and Castle. Sa mga rental website, binanggit pa niya ang kanyang kagustuhan sa isang soundproof na apartment na nagpapakita ng kanyang kamalayan sa pangangailangan ng privacy at secrecy. Si Zhou ay labis na nahumaling sa kanyang pisikal na anyo at gumastos ng malaki upang ito ay pagandahin. Sumailalim siya sa iba't ibang cosmetic procedures tulad ng hair transplant, eyelid surgery, chin fat injections, dental treatments, at palagi siyang naglalagay ng makeup upang mapanatili ang kanyang maayos at makinis na itsura. Ipinagmamalaki niya ang kanyang kayamanan, madalas siyang nakasuot ng mga designer clothes at Rolex watches na lumilikha ng imahe ng isang matagumpay at kumpiyansang binata. Madalas siyang dumalo sa mga nightclubs, nag-organisa ng mga party para sa mga estudyante, at aktibong nakikisalamuha sa masisiglang lugar kung saan nakakasama ang mga kaedaran niya. Mayroon din siyang maraming online dating profiles, gamit ang iba't ibang pangalan, kung saan inilalarawan niya ang sarili bilang isang researcher na mahilig mag-workout. Napuno naman ng mga shirtless mirror selfies ang kanyang mga dating profiles. Isang paraan upang higit na maipakita ang imahe na nais niyang iparating. Sa mga dating apps, gumagamit siya ng mga mapang-akit na mensahe tulad ng tila hinihikayat ang mga kababaihan na samahan siyang uminom at magliwaliw. Ginawa niya ito upang makaakit ng mga babae, isang bahagi ng kanyang maingat na binuong pagkatao na nagtatago ng kanyang mapang-abusong intensyon. Ayon sa mga kaklase niya, may mga nakababahalang pag-uugali si Zhou sa mga social gatherings nila. Sa mga karaoke nights at inuman, sinasabing sinusubukan niyang ihiwalay at pilitin ang ilang babaeng kaklase na uminom. Isang estudyante ang nagbahagi na si Zhou ang nagpapasimuno ng mga drinking games kung saan pinipilit niya ang mga babae na uminom ng pinaghalo-halong alak na siya mismo ang nagtakda ng dami na minsan ay mapanganib na sa kalusugan. Inilarawan pa siya ng ilang kaklase bilang mahilig magpahayag ng mga green jokes at walang respeto sa kababaihan. Ang kanyang sosyal na pamumuhay ay umabot na rin sa paggamit ng iba't ibang klase ng mga bawal na gamot na kalaunan ay naging bahagi rin ng kanyang mga krimen.
Unang napansin ng mga otoridad ang mga kriminal na aktibidad ni Zou noong May 2023, matapos magsampa ng reklamo ang isang babaeng Chinese national na umano ihinalay siya sa apartment ng binata. Gayunpaman, dahil sa problema sa translation at sa pag-atras ng babae sa pagsulong ng legal case, isinantabi ang reklamo at nakatanggap ng batikos ang paunang paghawak ng kaso ng pulisya. Ilang araw pagkatapos ng insidente, nagpost ang babae sa Chinese social media upang balaan ang iba tungkol sa panganib na dala ni Zou. Dahil dito, may isa pang babae ang nakipag-ugnayan sa kanya at nagsabing siya rin ay inabuso matapos makilala si Zou. Noong November 2023, isa na namang babae ang nagsampa ng reklamo na siya ay hinalay. Nagsimula nang mag-imbestiga ang mga pulis sa insidente. Pagdating ng February 2024, natagpuan ng London Metropolitan Police ang salaysay ng babae sa social media at agad siyang kinontak. Ikinuwento ng biktima na inimbitahan siyang sumama sa apartment ni Zou, ngunit pinilit siyang uminom, hindi pinayagang umalis at kalaunan ay walang awang hinalay. Kasunod nito, nagsagawa ng search operation ang mga otoridad sa tirahan ni Zou at nakakuha sila ng mga napakahalagang ebidensya na magdidiin sa salarin. Kabilang dito ang mga pipet, glass vials, at mga bote na naglalaman ng isang espesyal na droga na magpapawala sa katinuan ng kung sinuman ang makakainom nito. Nawawala ang inhibisyon ng isang tao at tuluyang magugumon sa makamundong pakiramdam na hindi nila kontrolado. Marami pang mga bawal na mga gamot ang nakuha sa apartment ni Zou. Nakuha rin sa kanyang apartment ang isang hidden camera at napakaraming electronic equipment tulad ng laptops at mobile phones. Sa isinagawang investigasyon, natuklasang ang mga electronic devices ay naglalaman ng 6.5 terabyte na datos. Kabilang ang 1,270 videos na may kabuuang haba na mahigit 1,660 oras, kasama na ang 58 videos ng kanyang panghahalay. Nakuha rin ang humigit kumulang 9 na milyong mensahe mula sa WeChat na sinuri ng pulisya gamit ang espesyal na programang ginawa para sa pagsusuri ng datos. Nadiskubre rin ng mga investigador na nag-download si Zou ng isang manual kung paano niya maisakatuparan ang kanyang obsesyon at makamundong pag-iisip sa mga kababaihan noong November 2020. Sa kanyang cellphone, may natagpuang advertisement na naglalaman ng ilang larawan ng mga babaeng walang mga damit at natutulog, kalakip ang mga salitang guaranteed effect. Ito ay nagpapahiwatig ng maingat na pinagplanuhang pananamantala, kung saan ginamit ang droga upang pahinain o patulugin ang biktima, isang malinaw na senyales ng walang pahintulot at posibleng sexual na pag-abuso.
Bukod dito, nakuha rin ng pulisya ang mga personal na gamit ng ilang biktima, gaya ng underwear, lipstick, hikaw at marami pang iba, na ayon sa investigasyon ay itinago ni Zou bilang mga trophies. Ipinakita ng investigasyon na si Zou ay hindi lamang nakagawa ng mga krimen sa United Kingdom, kundi pati na rin ng mga katulad na krimen sa kanyang sariling bansa. Makikita sa mga videos ang maraming biktima na hindi pa nakikilala. Naniniwala ang pulisya na maaaring umabot sa 50 hanggang 60 ang bilang ng mga biktima. Karamihan sa mga ito ay Chinese nationals. Sa mga videos, makikita ang mga biktima na walang malay at hindi kayang magbigay ng pahintulot sa anumang gawaing kahalayan. May ilang videos na hindi ipinapakita ang mukha ng mga biktima, kaya mahirap tukuyin ang ibang mga biktima ni Zou. Sa mga kumpirmadong kaso ng panghahalay, 3 ang naganap sa London at 7 sa China. Napag-alaman ng mga otoridad na gumagamit si Zou ng online ng ibang pangalan at karaniwang nakikipagkilala sa mga babae sa mga social media platforms tulad ng WeChat, Xiaohongshu at isang dating app. Inaanyayahan niya ang mga ito sa kanyang apartment sa dahilan ng pag-aaral o pakikipagkaibigan. Ngunit kalaunan ay inaabuso sila matapos niyang lagyan ng droga ang kanilang inumin upang mawalan sila ng malay o maging kakaiba ang kanilang pakiramdam at pag-iisip. May mga hidden camera na inilagay sa loob ng silid upang lihim na mai-record ang kanyang mga gawain. Sa mga videos, makikita na ang mga biktima ay hindi makalaban dahil sa epekto ng droga. Ang kanilang pananalita ay hindi malinaw at makikita ang pagkabalisa sa kanilang mga mukha. Sa isang video, tumingin mismo si Zou sa kamera habang ang kanyang mga biktima ay may pasa sa paligid ng kaliwang mata at cheekbone. Ang audio ng video ay nasa lengguwaheng Mandarin at sa halip na tumigil, hindi pinansin ni Zou ang mga pakiusap ng biktima at tinukso pa ang isa sa kanila habang ito ay nakikiusap na tigilan na ang pang-aabuso. Dahil sa lubhang malihim at maingat na paraan ng paggawa ng krimen ni Zou, naniniwala ang pulisya na marami pang biktima ang hindi pa natutukoy. Kaya naman nagsagawa ng international appeal ang London Metropolitan Police, hinihikayat ang sinumang posibleng biktima na lumantad at magbigay ng testimonya. Ayon sa isang commander ng London Metropolitan Police, posible rin na may mga biktima na hindi man lang namalayan na sila ay hinalay. Sa buong investigasyon, nakatanggap ng tulong ang mga investigador mula sa Ministry of Public Security ng People's Republic of China na tumulong upang makapagbigay ng remote testimony ang isa sa mga biktima sa pamamagitan ng video link. Nagsimula ang paglilitis kay Zhenhao Zou sa London Crown Court noong January 2025. Siya ay naharap sa 11 kaso ng panghahalay, 3 kaso ng voyeurism, 12 kaso ng possession of extreme pornographic images, isang kaso ng false imprisonment, at 8 kaso ng possession of controlled drugs with intent to commit a sexual offense.
Dalawa sa mga kaso ng panghahalay ay kaugnay ng parehong biktima. Habang isinasagawa ang paglilitis, ipinakita sa jury ang maraming videos ng sexual na pang-aabuso na mismong si Zou ang kumuha. Itinanggi naman ng salarin ang lahat ng paratang laban sa kanya at sa kanyang depensa, iginiit niyang mahigpit umano ang edukasyong natanggap niya sa China, ngunit hindi siya naturuan tungkol sa edukasyong sexual. Ayon sa kanya, may partikular siyang hilig tungkol sa mga mahahalay na tema. Ipinahayag din niyang siya ay may insomnia at may interes sa gawaing mahahalay habang natutulog. Dagdag pa niya, napag-usapan na raw nila ng mga babaeng nasa videos ang tungkol sa kanyang mga ninanais na mga makamundong aktibidad bago pa man ang mga insidente. At ang lahat ng ito ay di umano'y bahagi ng isang consensual role-playing. Ayon sa kanya, ang mga babae sa videos ay mga master students, internet celebrities, mga babaeng nagtatrabaho sa club, at mga undergraduates. Gayunpaman, ayon sa police report, wala silang nakitang ebidensya na nagpapatunay sa mga pahayag ni Zou. Sa halip, mas lalo pa siyang nadiin sa mga pahayag ng mga biktima sa korte. Isa sa mga nakilalang biktima ang nagpatotoo na noong May 18, 2023, pinilit siyang uminom ng vodka sa isang inuman sa apartment ni Zou. Naramdaman daw niyang siya ay nalasing at nawalan ng kontrol. Nakiusap siya sa mga babaeng kaibigan ni Zou na tulungan siyang makauwi, ngunit pinakiusapan ni Zou ang kanyang mga kaibigan na umalis na. Anya, hindi raw niya maaaring pauwiin ang isang babaeng lasing ng mag-isa, kaya mananatili ito sa kanyang apartment. Nang makaalis ang mga kaibigan, iniwan siya ni Zou sa silid at sinimulang pagsamantalahan. Paggising niya kinabukasan, hinanap niya ang kanyang mga damit at natagpuan ito sa loob ng kabinet ni Zou. Ibinahagi niya ang kanyang karanasan sa social media. Isa pang biktima ang nagpatotoo na minsan ay nagkaroon sila ng pagniniig ng may pahintulot. Ngunit ilang buwan ang nakalipas, noong September 2021, nag-inuman sila sa isang lugar sa Chinatown, London. Ang huling natatandaan niya ay ang pagsusuka sa kalsada at ang pagkawala ng kanyang bank card. Pagkagising niya, namalayan na lamang niyang hinahalay siya ng salarin. Noong March 5, 2025, matapos ang isang buwang paglilitis, napatunayang guilty si Zhenhao Zou sa 28 kaso. Siya ay napawalang sala sa dalawang iba pang kaso. Ayon sa hukom, si Zou ay isang mapanganib na kriminal at haharap sa isang napakahabang sentensya. Iaanunsyo ang kanyang hatol sa darating na June 19, 2025. Isang sergeant mula sa London Metropolitan Police ang naglarawan kay Zhenhao Zou bilang isa sa mga pinakamatinding sex offenders na nakilala nila sa United Kingdom. Malinaw na si Zou ay isang walang moralidad at duwag na lalaki na nambibiktima sa pinakakarumal-dumal na paraan, dagdag na pahayag ng sergeant.
Ayon naman sa isang prosecutor, si Zhou ay mukhang matalino at may itsura, ngunit hindi maitatago ang katotohanang siya ay isang taong mapansamantala sa kahinaan ng mga babae. Tinawag niya si Zhou na isang wolf in sheep's clothing at bangungot ng bawat babae. Pagkatapos ng paglilitis, 23 kababaihan pa ang lumantad, at 9 na karagdagang videos ang nagpakitang naganap ang panghahalay sa loob lamang ng United Kingdom. Ayon sa mga ebidensyang nakalap, karamihan sa mga biktima ay may Chinese heritage, at posibleng may ilan sa kanila ang hindi man lang natatandaan ang insidente dahil sa pagkalasing o pagkalango sa droga. Naglabas ng global appeal ang mga otoridad, partikular sa mga Chinese student communities na nasa United Kingdom mula 2019 hanggang 2024, upang matukoy ang iba pang posibleng biktima. Nagpalabas naman ng pahayag ang University College London kung saan si Zhou ay nag-aaral. Siya ay suspendido mula pa noong January 27, 2024, matapos nilang malaman ang tungkol sa mga kasong kanyang kinakaharap. Ayon kay Michael Spencer, ang Vice Chancellor at Provost ng unibersidad, sila ay labis na nabigla at nasuklam sa mga krimeng ginawa ni Zhou. Dagdag pa niya, ang kanilang mga panalangin at pakikiramay ay para sa mga nakaligtas, at pinuri nila ang tapang ng mga babaeng lumantad at nagbigay ng testimonya sa korte. Ipinahayag din nilang handa silang tumulong sa mga biktima sa pamamagitan ng pagbigay ng mental health counseling. Ang kaso ni Zhenhao Zou ay naging malawak na usapin sa Chinese social media platform na Weibo. Maraming Chinese netizens ang nananawagan ng mabigat na parusa sa kanya at nagtatanong kung bakit tinatakpan ang kanyang larawan sa mga ulat ng ilang Chinese media. May ilan ding umaasang hindi na siya makakauwi ng China at mabulok sa kulungan habang buhay. Bagamat masusing nagsagawa ng investigasyon ang Metropolitan Police, wala silang hurisdiksyon sa loob ng China. Ayon sa mga ulat, tumanggi ang mga otoridad ng China na salakayin ang mga ari-arian ni Zhou kahit pa may natukoy ng mga biktima sa bansa. Posibleng may kinalaman dito ang mataas na posisyon ng kanyang ama bilang officer ng Chinese Communist Party at isa pa itong mayamang industrialist. Dahil dito, naging mas komplikado ang prosekusyon para sa mga biktimang nasa China. At wala pa ring isinasampang kaso laban kay Zhou sa China hanggang ngayon. Dahil nagawa ko na ang pagsaliksik sa kasong ito bago pa man inanunsyo ang hatol, idinagdag ko na lamang ang pinakabagong update nito lamang June 19, 2025. Sa kasalukuyan, 3 pa lamang sa 10 opisyal na biktima ang natukoy. Ngunit sa pagdinig ng korte, isiniwalat na may 24 pang kababaihan ang lumantad at opisyal na nagsampa ng reklamo laban kay Zhou matapos siyang hatulan. Dahil dito, inaasahang mas marami pang kaso ang isasampa laban sa kanya.
Muling nanawagan ang pulisya sa publiko at hinihimok ang sinumang maaaring naging biktima ni Zhou na makipag-ugnayan sa kanila upang maisulong ang hustisya. Sa hatol ng hukom, ipinahayag niyang si Zhenhao Zou ay isang halimaw na sadyang lumabag sa dangal at karapatan ng kababaihan. Hindi rin ito nagpakita ng tunay na pagsisisi at ni hindi man lang nauunawaan ang kahulugan ng pahintulot o consent. Dahil dito, ipinahayag ng korte na siya ay patuloy na banta sa lipunan sa hindi matukoy na haba ng panahon. Bilang hatol, sinentensyahan si Zhou ng habang buhay na pagkakakulong na may minimum na termino ng 24 na taon bago pa siya maaaring mabigyan ng parol. Subalit, sa harap ng mga bagong kaganapan, posible pang tumagal ang kanyang sentensya sa mga darating na panahon. Ang kasong ito ay isang paalala na gaano man katalino, kayaman, o kataas ang estado ng isang tao, walang sinuman ang higit sa batas. Sa likod ng mabangong imahe ay maaaring may nabubuhay na panganib, kaya't mahalaga ang pagiging mapagmatyag at mapanuri. Ang tagumpay ng hustisya sa kasong ito ay hindi lamang para sa mga biktima, kundi para rin sa lahat ng patuloy na lumalaban para sa katotohanan at katarungan. Sa dulo, ang katarungan ay maaaring mabagal, ngunit darating din ang araw na makakamit ang hustisya. Maraming salamat sa inyong panonood dito sa PinoyCrimeJournal. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang magbigay ng komento at i-share sa inyong mga kaibigan. Tandaan, mag-ingat at manatiling mapagmatyag. Muli, ito ang PinoyCrimeJournal. Hanggang sa susunod na episode, paalam at magandang araw sa ating mga taga-subaybay.